Yo, what's up mga kaleeg? Andito nga tayo ngayon sa General Santos City at syempre kasama ko yung grupo ko, ang X B GenSan. Dinala ko sila at manunood tayo ng performance nila mamaya sa closing ceremony ng Kalilangan Festival. Yun, let's go. At yan nga, kumakain sila syempre para may lakas sila mamaya sa performance nila. Let's go mga kapatid, mga brothers!
What's up guys? Yon, dito ako sa GenSan. Papanoorin ko yung X B GenSan. Bakasyon lang muna ako. What's up? Uh. Oh. Ngit-ngit. Antaya ka ngit-ngit. Oy. Mana magsayaw ya? Mana magsayaw? Wala pa.
Yo, what's up?
Eh.
Kain muna tayo.
What's up? What's up? Oo, oo, kasama ko yun na yung X B ngayon. Audience na tayo ngayon. Hindi tayo makasayaw kasi hindi tayo nakapractice. What's up? Oy! Oh, di ba? Yan. Ready, ready na sila. Preparing.
Tayo!
What's up, bro? What's Vincent?
Yo, what's up? Jippy Bantug is here in GenSan.
Yeah.
So, what's up?
Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go. Pogi, oh. Dodong B-boy. Bobet, what's up, bro? Sikas yung costume eh. Bagong patay.
Wala, eh, papilit na ako ni.
Eh, ano yung X B GenSan? Sasayaw sila mamaya, guys. So, manonood lang tayo ngayon. Audience tayo ngayon. Let's go!
At yan na nga mga kaleeg, nagpa-final rehearsal na ang X B GenSan ngayon. Let's go!